Pwede nyong ilagay. And usually, nakakita ko rin na uh, effective na kapag halimbawa binabangungot ang tao, uh, kukurot lang ng mga tatlong kilo, tapos kainin mo. What? Paggising mo, may sakit ka na. No, pero konti lang. <laughs> Yung totoo, konti lang. A pinch of salt, and then kainin mo bago ka matulog. Tapos meron kang prayer na sasabihin para hindi ka bangungutin or you will not experience any nightmare. Okay? So yun, just sprinkle around the salt. Tapos uh, mamaya yung mga prayers ay ilalagay natin sa uh, through Q R code. Okay? So S is salt. Hindi kailangan ng pepper. Okay? Kasi iba na yon. Iba na gagawin mo nun pag may pepper pa. Okay? Next, W. Okay. W, uh, wala. Hindi, water. Okay? So, exorcist blessed water. Kaya dito, nakalagay na to sa container, no? Dito po kami, kasi sa parish, meron kaming uh, binebless na water. Uh, nilalagay namin sa isang banga para kung may gustong humingi, pwede naman. Kung may mga dala silang tubig, binebless din, ina-exorcise and bless. So ito, laging ready lang to rito. Pero ako personally, pwede rin naman, no, na yung potable water. Okay? Potable. Alam niyo ibig sabihin ng potable? Ibig sabihin, nadadala. Potable. Hindi, portable yun. Potable, ibig sabihin, naiinom. <laughs> Okay? Naiinom. Potable. Wala yung R, ha? Okay. Pero pwede rin, portable. Hindi, nadadala mo yung tubig. Portable and potable. Okay? And when I say potable, talagang literally, you can drink the exorcised blessed water. And sometimes, uh, for exorcism, pinaghahalo yung salt, pati yung tubig. Okay? So, paano gamitin? Well, kung paano nyo nakikita ang ginagawa ng pare pag nag-house blessing, uh, around the home, ini-sprinkle ito, syempre. Okay? Tapos, uh, kahit sa labas ng tahanan, okay, you can use the exorcised blessed water. Rinig niyo yun? Uh, may misa, no? Okay. Ganito kami dito eh. Nagmimisa kami. Kasi kami eh, uh, Katoliko. <laughs> Okay? So alam niyo Katoliko kami, no? That's water. Oh! Ah, ito, isa sa mga paborito ko to. Yan. Olive oil, or shall we say, extra virgin olive oil. Evu. Okay? So, ah, uh, hindi niyo ito makikita kung saan, ano? Goya Organics. Kaya Goya, baka naman.
Okay. Um, alam niyo sa grocery store kasi maraming mga olive oil na ah, dali, consecration yata yun. No? Pero okay lang. Maraming mga olive oil na naglalabasan. Pero ako na-discover ko ito at na-research ko rin na isa sa mga top uh, five uh, olive oil brands in the whole world, no? Siguro during the time na na-research ko. And uh, kasi para sa akin, mas maganda kung talagang authentic na extra virgin olive oil, no? Kaya ito, tinitipid ko ito. Okay? At uh, dinadala-dala ko rin sa mga exorcism ko. Pero minsan ay nire-require ko rin yung may-ari ng bahay na bumili ng kanyang extra virgin olive oil, no? But this, I, uh, I bring this uh, especially kung uh, halimbawa, uh, talagang alam ko na matindi ang kalaban, halimbawa sa tao, no? Kasi para sa akin, yung olive oil, uh, nagtatagal po dun sa lugar. Dun sa mga karanasan, yung mga ibang tubig na tuyo na, pero yung oil, kapag tinrace sa pinto, sa bintana, sa mga walls, mirrors, o sa mga figurines, uh, they stay, no? Nagtatagal. Kaya isa sa mga paborito ko ang Exorcist Blessed Oil. So pwede rin po kayo magkaroon ng Exorcist Blessed Oil. Halimbawa, yung mga bata, o sino man na afflicted, you can trace the sign of the cross dun sa forehead nung afflicted na mga bata bago matulog, no? Para din tulong na sandata laban sa masamang spirito. So, pwede pong gamitin sa tahanan, gaya na nasabi ko, sa pinto, sa mga bintana, dingding, at kahit sa mga salamin. Okay? Okay, so extra virgin olive oil. Alam ko, marami magtatanong dyan, Father, baka ibang oil pwede. Well, kung makakakita naman ng olive oil, mas maganda. Pero kung wala talaga, then, uh, pwede naman yung ibang klase ng oil. Okay? Pero we highly recommend extra virgin olive oil kasi yung mga chrism oil na ginagamit sa binyag, sa ordination, sa kumpil, olive oil yon. Tapos yung oil for the sick, olive oil din yon, no? So, ibig sabihin, ito na talaga ginagamit ng simbahan. Okay. So, nasa na tayo? Letter R. Tama ba? Pang-apat, ano? Letter R. Siguro sasabihin nyo, rosary. Well, mamaya pa yon, pwede, no? But, as an exorcist, I find it very uh, effective na gumamit ng letter R, relics. Okay, relics. Pero relics ng saints, ha? Yung mga canonized saints na tinuturing ng mga bayani ng simbahang Katolika. Kasi baka isipin ninyo, uy, relics daw, yung mga ashes ng mga namatay na kamag-anak natin.
Hindi, wag yun. Hindi pa sila santo. Okay? Kung magiging santo, sige. Pero sa ngayon, ay we recommend yung mga relics ng mga banal na kinilala ng Simbahang Katolika. Well, hindi naman tayo lahat talaga posible magkaroon nito, no? But ako bilang exorcist, uh, kailangan ko ito and I find it very uh, effective, no? So, I have here a relic of uh, the rock from the cave where Saint Michael the Archangel appeared during the fifth century. So, isang rock ito doon sa cave sa ilalim. Okay? Monte Gargano. Okay, sa Italia. Sa Italia. Monte Gargano. Huh? <laughs> Tapos, uh, bababa kayo ng masyadong malalim doon. Then may chapel doon sa pinaka-cave na yun kung saan nagmimisa. And uh, ito may nagbigay sa akin for exorcism purposes, no? Uh, Rock of Saint Michael kung tawagin. At may papeles po ito, ibig sabihin na authentic. Okay? So I find this effective also against uh, the evil spirits. No? And uh, I'm also privileged to have, um, for public veneration din po ito, no? Yung uh, relic po ni Saint Padre Pio na binigay sa akin ng kanyang kaibigan, no? Si Father Ermelindo de Capua nung siya'y nabubuhay pa. The last time I visited uh, San Giovanni Rotondo in Italy, doon po sa sanctuary ni Saint Padre Pio. And ito pong cloth na to ay uh, yung uh, pinangpahid po sa stigmata ni Saint Padre Pio. So this contains the blood and the water from Padre Pio. Okay? So I also find this very effective, na to relic na to. I also have the relic of Saint Gemma Galgani, no? Wala lang dito. Andun sa kwarto. Ayoko na makaiwanan. Pag para kunin pa yun, no? Pero hindi ako nagbibiro, meron ako, no? Um, nanggaling din sa katawan niya. And, uh, you know, pinakilala ko naman sa Gemma Galgani, di ba? Isa sa mga mystics, passionists, no? So, yun po yung mga ginagamit ko against uh, evil spirits uh, during exorcism sessions. Okay? So, relics. Now, uh, D, devotional images. Ayan. Uh, tingnan nyo na lang, no? Devotional images. Pag sinabi pong devotional images, ito yung mga bagay na nagagalit ng mga ibang relihiyon sa atin eh. No? Kasi may mga imahin daw tayo, may mga rebulto. Pero uh, siyempre, para sa atin po, dahil nagkatawang tao ang Diyos sa katauhan ni Kristo, ay ang Diyos ay nasimulang makita, mahawakan, no? Naakbayan nila. Kaya doon po nanggaling yung ating debosyon sa mga imahen. Because God Or the Word was made flesh. Okay? Kaya po meron tayong mga representations ng ating mga uh, pinararangalan sa langit. So, ano yung mga devotional images na dapat meron kayo sa bahay nyo? Para po mas uh, protektado rin. So, i-check nyo ho yung bahay ninyo, no? Una, siguro yung mga images ng mga santo. Kita nyo ito nasa kanan ko. Huh? Saint Joseph, the Terror of Demons. Okay? Yan. Saint Joseph, Terror of Demons. Kumbaga, kala mo lang yung lily na yun, ano? Si simple-simple, panuhog pala yun ng lalamunan ng diablo. Okay? Saint Joseph, Terror of Demons. Some of you siguro yung mga, oh, Padre Pio. Yan. Image ni Padre Pio. O dili kaya, mga image ng mga uh, santo na paborito ninyo at mga patron ninyo, Saint Therese of Lisieux. Kaya yung titulo ng parokya ninyo, hindi ho yung titulo. Hindi ho yung tinutukoy yung titulo. Ha. Yung title, <laughs> titular po ng parish nyo. Baka sabihin nyo, naku, Father, pahiram nga ng titulo ng lupa. Hindi yun, hindi yun. Uh, yung santo na patron na ng inyong parokya, no? Magkaroon kayo ng mga imahen sa tahanan ninyo uh, para po yung infestation ay eh, maiwasan din. So, aside from the images of saints, you can also have images of angels. Di ba, no? O yan. Okay? Saint Michael, at teka ha, tatlo lang ang ating kinikilala ulit ha. Michael, Gabriel, Raphael. Michael, Gabriel, Raphael. Dati may nagtanong, Father, bakit iba yung nakalagay sa screen? Michael, Gabriel, Raphael. Ang sinasabi mo, Miguel, Rafael, at Gabriel. Ay, pareho din ho yun. Masyado kang ano eh. Masyado namang uh, stricto. No? Okay? So, yun lang po ang kinikilala. So, aside from images of saints, images of angels. And then, syempre, huwag mawawala ang imahin o larawan ng Birheng Maria. Okay? Marami namang mga Marian titles eh. Dito sa kanan ko, my favorite, Our Lady of Guadalupe. No? At tingnan nyo yung mga ibang imahen pa ni Maria. Okay, yan. Kirk, ha? Kirk. Okay, sa Guadalupe, Fatima, Lourdes. Yan. Ano pa ba? Marami kayong mga alam dyan. Perpetual Help, no? Immaculate Heart of Mary. Basta kahit anong Marian image, Marian uh, picture, ay, siguraduhin lang na si Maria yon. Okay? Ano pa? So, of course, finally, the image of, a devotional image of our Lord Jesus Christ. Okay? So, marami rin mga paborito tayo mga imahe ni Kristo. Nandyan yung Christ the King. Nandyan yung Divine Mercy, our Sacred Heart, and one of my favorites, Santo Niño. Ayan. Okay? Santo Niño. Ako ang Santo Niño. Ayan. Hmm.
Nasaniban yata ako, ah. Ulit nga. So, yung santo. <laughs> Hmm. So, images ng Panginoong Jesus. <laughs> Tika. <laughs> Alam, may sanib ako. Pero hindi ko sumasanib ang Diyos, ha? Nagbibiro lang ho ako. Okay? Kasi yung kwento yun eh. Ako ang Santo Niño, pahingi ng kinde. Sabi, bakit kinde? Kasi Santo Niño de Cebu.
Pastilan, so weird.
Oo, oh, naiba na yung accent niya. Okay, di ba? Okay? At ingatan po yung mga Santo Niño. Bakit? Kasi may mga nanlilin lang dyan, may mga imahe na Santo Niño na may mga pampaswerte. Yung ba may mga pera sa paanan, wag na wag nung bibili yung mga ganon, ha? Ano mang imahe na may mga pamahiin ay hindi rin po pwede. Okay? So that's the letter D, devotional images. And finally, sacred objects. Yan. Sacred objects. So pwede kayo magkaroon ng ganito rin sa tahanan nyo sana, no? Sana po nahalata ninyo na nililinis natin yung bahay nyo, ha? Kaya kung hindi ko man banggitin yung mga nandyan pa sa inyo, ibig sabihin, baka hindi ko kailangan talaga yun, lalo na mga pinaniniwalaan yung mga uh, elepanteng nakatingala, bagwa. Ayoko, basta may mga nakasabit-sabit sa mga kisame dyan na, ay Father, pag tumunog yan, pera, papasok. Kalain mo. Tsaka yung mga pusang kumakaway. Oh, palakang may kagat na coin. Tanggalin yan. Meron pa yung mga arwana, no? Arwana ba yun? Yung malaki isda na ganyan. Tapos, yung mga ibang mga, mga animals na year of the ganyan. Year of the ganyan. Okay? So, hindi ko ho uh, binabanggit yon. Kababanggit ko nga lang, eh, no? Pero ibig sabihin, hindi ko nire-recommenda. Okay. So, sacred objects. So, ano yon na ginagamit namin sa exorcism? Una, you can have exorcise blessed candles. Candle. Okay? At alam niyo po, kapag in-exorcise at binless yung candle, kahit po hindi sindihan, sa dasal po kasi, kahit sa, kung saan ito nakalagay, ay napoprotektahan po yung kwarto and even the whole house. Okay? So, exorcise blessed candles. Ano pa? I also have here exorcise blessed, yung para, para po sa incense. Incenso. Mm, okay. Saan ba galing ito? Rome. Romblon. Hindi. <laughs> Jerusalem mo ito. Galing sa Jerusalem. Okay? So, exorcise blessed din ho ito. Kaya ginagamit ko rin po, lalo na kung matindi yung uh, uh, manifestations, no? So, you can also have exorcise blessed incense. Lalagay nyo lang sa, sa uling po. Tapos, yun na. Okay? Ano pa meron tayo dito as sacred objects? Okay. Of course, the Holy Rosary. Okay? May nagtanong sa akin, Father, pwede bang ikwintas yung rosary? Well, kung gusto mo ikwintas, Di magdasal ka ng gumaganon. Okay? Pero hindi talaga yung kinukwintas. Okay? Mas maganda, lagay mo sa bulsa mo, o kung meron ka lalagyan nito, tapos dasalin mo. At binabalaan ko kayo, hindi ito mga anting-anting, no? Nang gagawin mo, ah, rosary, matakot ka. Hindi po ganon. Okay? Mas effective po laban sa masamang espiritu yung pagdarasal nito, no? It is blessed, yes. In itself, it has a blessing and a grace. But the praying of it, okay, is much more effective against the evil one. Uh, meron din ako ditong scapular. So, sa mga nagwe-wear sa inyo na scapular, okay yan. Okay, uh, huwag niyong tatanggalin as much as possible para masakal kayo. Hindi, hindi, hindi naman. Para <laughs> maprotektahan din kayo. But make sure it is blessed, no? Scapular. Okay? Benedictine medals and Benedictine crosses. Okay? Okay, I am wearing one. At kung meron kayong sinusuot na plain Benedictine medal lang, okay lang din yon. Maganda yon. Okay? Meron po akong kaibigan, shout out kay Ronnie Season, ano, na meron siyang Benedictine medal na ang kabila ay Saint Anthony of Padua. Sabi ko, wow, sabi ko, ganda nito, lakas ah. Dalawang santo, Antonio de Padua at uh, Saint Benedict. Okay? So, if you are wearing one, have it exorcised and blessed. Mahalaga po yan. What else? Sacred objects. Of course, the Holy Scriptures. Uh, I have here the Word on Fire Bible. Okay? Galing po sa version ng N R S V. Yung po, Catholic edition po yun, no? New Revised Standard Version. Okay? So, sana po may Bible po sa bahay ninyo, no? Tingnan nyo kung may Bible kayo at uh, kung malikabok, punasan nyo ho. Ibig sabihin, hindi ho nagagamit. Bigyan ko kayo ng uh, magandang kasabihan sa Bible, ha? Sabi ng professor ko, ang Biblia ang sira-sira ay tanda ng buhay na kaaya-aya. Uh, ibig sabihin, kaya sira-sira, ginagamit. Okay? So, your Bible, the Word of God, okay, ay mabisang pananggalang laban sa masamang spirito. Okay? Um, the exorcised blessed bell. Yan. Okay? Bell. Uh, shout out kay Father Nante Tolentino kasi sa kanya galing ito. Uh, tinanong niya ako, Father, anong gusto mong pasalubong galing sa Mexico, sa Guadalupe? Well, anything from Guadalupe.
At napaka-providential naman, napaka uh, palad ko sapagkat ang nakuha niya isang bell na may image ni Our Lady of Guadalupe and the crucified Jesus po dito, no? So I use this for exorcism kasi takot din ang diablo sa tunog ng bell, lalo na kung ito ay exorcised blessed. At kapag bagong taon, imbis na paputok ang gamitin, ito po ang pinapatunog ko. Exorcised blessed bell. Okay? And finally, of course, huwag mawawala ang crucifix sa inyong bahay, sa inyong kwarto, sa inyong cubicle. Okay? Kailangan meron po kayong crucifix. Tingnan niyo po ang inyong tahanan. Kung walang krus dyan, aba, mag-isip-isip ka. Ano bang simbolo ang iyong sinasampalatayanan? Okay? So, crucifix. So, mga kapatid, yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation. If you have these things, kahit na hindi kompleto, of course, yung faith ninyo, napakahalaga pa rin, no? And as promised, no? Uh, tingnan nyo lang po itong Q R code na to. Okay? Dito po. Tingnan itong Q R code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ewan ko, hindi ko alam kung saan ilalagay ni Kirk yan. Okay? I-scan nyo lang po yan and it will uh, direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals. At narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin, uh, cleansing prayer, no? Protection prayer, and of course Saint Michael prayer para po pagsasa- pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session. So sana po ay uh, kahit papaano ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation. No? Pero lagi niyo pong tatandaan, gaya po ng sinabi ko, bakit po may infestation? Panlilinlang din po ang infestation, no? Ulitin ko lang. Bakit? Kasi ginagawa ng diablo, mag-focus tayo doon sa mga naroon sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. Eh baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then, nandun ang problema. No? Kumbaga, dinadivert lang tayo ng diablo na, oh, mag-focus ka sa bahay. Para isipin mo, ito ang problema, wala sa'yo ang problema. But the truth is, nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, huwag pawalinlang. Nanloloko ang diablo, no? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot. Dapat ang diablo ang matakot sa atin. Okay?
So magpatuloy po tayo ng ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So yung una po ay infestation, ang pag-atake ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop. Ngayon naman po, medyo palalimin po natin, no? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar, kundi sa tao na, sa tao, sa atin, na mga mahal ng Diyos. Kaya ang susunod po na uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So ulitin natin, oppression. Ano yung oppression? Uh, oppression, isang demonic activity or attack on a victim's exterior life. Kaya yung panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At ano-ano yung mga tinatawag na mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao na paborito ng demonyo na ginagambala, ginugulo, no? Tingnan natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay. Una na po ay yung kalusugan, bodily health, ano? Yung health ng tao. Alam niyo, minsan uh, merong mga pagkakataon, may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapadoktor, magpapatest, kasi may mga nararamdaman sila, may mga complaints sila, no? Pero pag lumabas yung results, wala naman, negative sa anumang uri ng karamdaman. Pero may mga hindi mga kanais-nais na mga sakit sa katawan, no? So yun, no? Uh, pag ganon, kadalasan we resort to uh, the spiritual problem of the victim pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nagkakasakit. So yun ang una, no? Uh, one uh, source of oppression is the bodily health, na wala makita ang doktor, ang wala makita ang mga doktor ng dahilan kung bakit may sakit. May mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili. Kaya we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health, yung kalusugan. Okay? So isa na yun.